Yo, good morning, good morning, good morning mga katumbong. At ah, oh, actually, mga alauna na yata, alas dos, two thirty. Ah. Oh, to, andito na yata yung asawa ni, paano to?
Marites Placino.
Yung po, isa pagbabalikan natin ng ito. So, ako eh, ako ay nagugulat. Ang daming mga tao hindi ko na makakilala nagbabasher sa akin. Bahala kayo sa buhay nyo. Oo. Oh. Kaya ba? Ah. Asa ba si kaibigan? Ano ba yan? Ano ba yan?
Ako, thank you.
Ano mo na yung kaibigan? Oo. Ano pangalan mo, tol?
Raymar.
Raymart.
Basino.
Nasino, ikaw ang asawa ni ano?
Marites.
Saan ba nagtatrabaho sa mo?
Ah, nalo. Lagi kami nandito.
Ah, ganun ba?
Pag umaga.
Ah, ganun. Ah, total, oh. Salamat ka doon sa mga taong uh, nag-share, nag-comment para matunto natin yung asawa mo. Oh, salamat ka.
Maraming salamat kay Kuya. Nakapulot ng I D. Nakapulot ng I D ng asawa ko.
Ah,
Maraming maraming salamat.
ah, sige, sige.
<laughs> Ay, boss, idol.
Wala problema, wala. Dito, dito rin ba sa syudad?
Oh, dito dito kami.
Anong place ka dyan?
District.
Kaya ay, dito ko kasi, nagagawa ko ng Ayan, sabi pa yung mga
Okay.
Ikaw, saan nagtatrabaho?
Nag-ano ko, nagawa ko tinapay. Kami sa'yo.
Saan, saan, saan ba?
Nagawa ko tinapay.
Oh, lagi tandaan guys. Ah, uh, palagi may chance, huwag tayo mawala pag-asa sapagkat di pa tapos ang laban natin sa COVID nineteen. Ito ang asawa ni, uh, ang pangalan ng asawa mo?
Marites.
Yung nawalan po ng I D. At uh, maraming salamat sa mga tao nag-comment, nag-share at uh, nakilahok para makiisa at makatulungan natin maibalik po ito sa kanyang asawa. Masabi na sa asawa.
Thank you. Sa'yo, boss.
Ay, pare, salamat oh.
Pamarinda.
Ay, tayo, tayo.
Oh.
Ikaw gumawa nito?
<laughs> Ah.
Tayo, tayo. Kasama tayo pamerenda, oh.